Ako po'y masaya na nakarating dito. Kailangan nakita ko yung mga tao. Paano magkakaisa ang isang bansa kapag ka ini-impeach mo ang Vice President? Sa ngayon po, nakakaawa ang kalagayan ng ating bansa. Napakamahal po ng kuryente, napakamahal ng presyo ng bilihin, napakamahal pa rin ng tubig. Ganyan po. Walang tumitingin dyan. Ang gusto lamang nilang gawin, mag-hearing ng mag-hearing sa Quadcom.